Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising-gising na po mga kalaki. At jogging-jogging po tayo mga kalaki. Lakad-lakad pag ganito mga oras. Alas singko po ng madaling araw ngayon mga kalaki. At syempre po sa mga gising na dyan, tumutok na po kayo dahil meron na po tayong mga ibibigay ng mga lucky numbers po ngayon. Mga two-digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers dyan na mga nag-aabang po sa atin araw-araw. Kaya mga kalaki, sa mga uh, handa na po makuha mga two-digit lucky numbers natin ng bawat bayan, eto na po mga kalaki ating mga lucky numbers na ibibigay po natin para po sa inyo mga kalaki. Kaya eto na, handa ka na ba? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hop, babatiin ko lang po yung mga napanalo po natin kahapon ng two-digit lucky numbers po diyan po sa may Bataan. Ayan po, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin mga kalaki. Sigurado ako gising na po kayo. Sigurado ako na inaabangan niyo na ang mga lucky numbers namin. Kaya syempre hindi na natin ito patatagalin. Eto na po, kumuha na po kayo ng listahan nyo. Ilista nyo na po mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon at aalagaan nyo yan ng three days ha. Eto na po, umpisahan po natin sa Bohol. Ang two-digit lucky numbers mo ay number thirty-one twenty-three, Bulacan, eight nineteen, Baguio, seven fifteen, Bicol, twenty-three twelve, Batangas, twelve sixteen, But- Bataan, twenty-nine thirty-four, Butuan, five Gs, Benguet, thirty thirty, thirty thirty-six, Iloilo, eighteen twenty-four, Leyte, thirteen twenty-five, Samar, five six, Leyte, ano to, Parañaque, eighteen nine, Manila, twelve fifteen, Pasig, one four, San Juan, thirteen twenty-two, Marikina, twelve fourteen, Tabuk, seven four, Romblon, twenty-five eleven, Angono Rizal, twenty-two twenty-four, Montalban Rizal, thirty thirty-six, Antipolo, twenty-five seventeen, Taytay Rizal, one sixteen, Cainta Rizal, two twenty, San Mateo Rizal, eleven thirty-five, Isabela, seven two, Tuguegarao, five dis, ano to, five twenty-six, Roxas, eight Gs, Capiz, nine fourteen, Quezon City, two four, Pampanga, thirteen twenty-one, Pangasinan, one twenty-five, La Union, two twenty-six, Ilocos Sur, thirty thirty, four, Ilocos Norte, twenty-three twenty, Nueva Ecija, six eighteen, Nueva Vizcaya, fifteen ten, Masbate, five fifteen, Cebu, four twenty-one, Aklan, twenty-nine seventeen, Aurora, twenty-five sixteen, Laguna, nine eighteen, Quezon, five four, Olongapo, two nine, Davao, eleven fifteen, Tarlac, twenty-seven seventeen, Quirino, seven thirty-six, Bacolod, nineteen twenty-one, Cavite, thirty twenty-three. Ayan mga kalaki, i-stop muna natin sa Cavite para po sa masusugid nating mga followers din na nakatutok po. Ayan, may nagpapa-shoutout na naman. Araw-araw po sa atin, lalo na po pag ganito mga alas singko po ng madaling araw, abay, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-type niyo po Red Parunquin, i-check niyo po ang followers, dapat po merong four hundred thousand followers sa Facebook, check kami po yan. At may second account din po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty-one thousand followers, kasama ko po si Lola Carmen na yan. At meron po tayong Iris Gatchalian na account, Iris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo din humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, mga kalaki, mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Diyan po mismo sa messenger nyo, sa spam, i-check nyo po mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at ang dami na po nating napanalo sa private consultation. Meron din namang hindi nananalo, hindi po tayo nagsisinungaling, lagi ko sinasabi yan. Iba-iba po kayo ng birth month at iba-iba po kayo ng birth year. Sa mga interesado po na subukan ng mga lucky numbers namin, magpa-member na po kayo at bibigyan ko po kayo ng discount sa private consultation para matutukan kita sa mga tatayaan mo sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, sa National, sa abroad. Ako po mismo magbibigay sa loob po ng three months. Ayan. At every three days po, magpapalit po tayo ng lucky numbers. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ah, sa mga mauna pong magpapamember ngayon po, abay, ngayong araw po na to, may discount po para buong February po, ay buong February, buong April po, buong May at buong June, kasi three months po yun, member ka na po sa akin mga kalaki. At syempre, tututukan kita, alagaan kita. Malay mo naman, swerte pala ang code mo, di ba? Isa ka sa mapanalo namin. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago po natin palitan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers dito po sa Taguig. Taguig, sais trese, Mindoro, twenty-five thirty-one, Marinduque, eleven four, Caloocan. tres, twenty-three, Muntinlupa. seven, twenty-nine, Palawan. nineteen, twenty-four, Zambales. fourteen, Gis, Apayao, five, twenty-five. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na two digit. Takbo sa mga suki nyong outlet. Gising na po, gising, gising na po mga kalaki para ang swerte po dumapo sa atin. Takbo sa mga suki nyong outlet at make sure po na irarambol nyo ang two digit, three digit pag inilaban nyo po yan para pag mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Ayan, sisikat na po ang haring araw sa likod ko maya-maya. At syempre po mga kalaki, mag-aagahan ako mamaya, magkakape ako doon tapos magsasawsaw ko ng pandesal na mainit. Po yun po ang gusto ko kasi medyo giniginaw po ako mga kalaki. Ayan, gising na po mga kalaki. Ito na po ang mga nagpapa-shoutout ngayon. Shoutout po tayo. Oh yan, may humahabol uli. Okay, shoutout po tayo mga kalaki sa, ito po, sa Bangued Abra. Ayan po, hello po sa inyo sa Pader Family. May apelyido bang Pader Family? Ayan, Pader Family po, shoutout po sa inyo dyan. Hello, hello, hello sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga walang sawang pagsuporta po niya sa amin dyan sa Abra, may mga followers po tayo dyan. Abra, mapapanalo kita, tutok ka lang sa akin. Ayan. At syempre po sa mga uh, jeepney driver naman po dyan sa may Laguna. Hello po sa, ayan. Hello po sa Laguna mga kalaki. Shout out po sa inyo dyan, sa mga driver dyan. Kila Kuya, ano to, kila Kuya Mike at kila Kuya Angelo. Shout out po sa inyo sa mga toda po ng mga driver po dyan, mga jeepney driver, tricycle driver. Saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo ngayon. Ikaw ang susunod kong winner ngayong April mga kalaki. Gising na! Bye!